Magandang araw, mga kaibigan ng kasaysayan. Ngayon, dadalhin ko kayo sa isang paglalakbay sa sinaunang Korea, kung saan tatlong kaharian ang nagtagisan ng lakas at impluwensya. Tuklasin natin kung paano naging makapangyarihan ang Goguryeo, Baekje at Silla. Noong unang panahon, ang Korean Peninsula ay nahahati sa tatlong malalaking kaharian: ang Goguryeo sa Hilaga, ang Baekje sa Timog Kanluran at ang Silla sa Timog Silangan. Bawat isa sa kanila ay may sariling ambisyon at estratehiya upang maging pinakamakapangyarihan. Simulan natin sa Goguryeo. Ang kahariang ito ay umusbong sa ilalim ng pamumuno ni Haring Gwanggaeto the Great. Si Gwanggaeto ay isang henyo sa larangan ng digmaan. Sa kanyang pamumuno, pinalawak niya ang teritoryo ng Goguryeo sa Manchuria at sa Korean Peninsula. Ang kanyang mga kampanya ay nagdulot ng mga ng malaking pagbabago sa balanse ng kapangyarihan sa rehiyon. Hindi lamang sa digmaan naging mahusay si Gwanggaeto, pinatatag din niya ang ekonomiya at kultura ng Goguryeo na nagdulot ng isang ginintuang panahon para sa kaharian. Ngayon, dumako naman tayo sa Baekje. Ang kahariang ito ay nagkaroon ng kanyang rurok ng kapangyarihan sa ilalim ng pamumuno ni Haring Geunchogo. Si Geunchogo ay isang ambisyosong lider na nagpalawak ng impluwensya ng Baekje sa pamamagitan ng kalakalan at diplomasya. Ang Baekje ay naging, sen- ay naging isang sentro ng kalakalan sa dagat na nag-uugnay sa Korea, sa Japan at China. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ang Baekje ay nagkaroon din ng malakas na hukbong sandatahan na nagbigay daan sa kanila upang protektahan ang kanilang mga interes at teritoryo. At panghuli, ang Silla. Ang kahariang ito ay naging makapangyarihan sa pamamagitan ng isang matalinong alyansa. Nakipagsanib puwersa ang Silla sa Tang Dynasty ng China. Sa tulong ng mga Tang, nagawa nilang talunin ang Baekje at Goguryeo at pinag-isa ang Korean Peninsula sa ilalim ng kanilang pamumuno. Ang pagkakaisa ng Silla ay nagdulot ng isang bagong panahon ng kapayapaan at kaunlaran sa Korea. Ang kanilang pamana ay makikita pa rin hanggang ngayon. At diyan nagtatapos ang ating paglalakbay sa tatlong kaharian ng Korea. Sana ay nasiyahan kayo sa pagtuklas ng kanilang mga kwento ng kapangyarihan at ambisyon. Hanggang sa susunod na paglalakbay sa kasaysayan.